Ngayon po, tama sinabi niyo, tahimik ang mga komunista. Wala silang ano, na wala silang nawala yung anti-imperialism, no?
Wala silang say.
Oh, nawala. At hindi sila kumikibo. Hindi sila nagbibigay ng anumang opinion tungkol dito sa mga karagdagang base militar na nagkalat na ngayon sa ating bansa na nakakatakot. They're not even attacking President Marcos, no? Bongbong. Itong mga to, no? Tahimik sila, no? At bakit hinahayaan sila? Imagine sila ang ginamit para atakihin si Vice President Sara Duterte. Doon mismo sa loob ng Kongreso.
Yes, oo.
At inatake yung kakarampot na ibinalatong pera mula sa Presidential Fund, mula sa pondo ni President Bongbong kay Sara, no? Na kinwestiyon nila, no? Na hanggang sa sabi ni VP Sara, hindi bala, hindi ko kailangan ng intelligence fund. Sapagkat yun, alam nila na yung pondo na yun ay gagamitin laban sa kanila. I agree with your opinion na parang hindi kapani-paniwala na hindi nalalaman ng presidente ang mga nangyayari. Sa aking pagtingin, ano ha, sa aking pagtingin, medyo may malalang krisis tayo sa bansa. No? And I'm just hoping and of course we are praying na sana ay gabayan ang presidente, no? Gabayan ang presidente ng matinong pag-iisip at malawak na pag-aanalisan para makita niya at makapagbigay siya ng desisyon, ng tamang desisyon. Mr. President, para po ma-defuse ito, wala pong ano, wala pong, wag po kayong makikinig sa mga salita na nagkakaroon ng destabilization campaign. Hindi po. Wala po. Ang destabilization ay nanggagaling po nasa Kongreso mismo. Ako, I'm still giving the president the benefit of the doubt. Sapagkat sabi nga, mahirap maging presidente, no ha? Pero tama kayo, I agree with your opinion na parang hindi kapani-paniwala na hindi nalalaman ng presidente ang mga nangyayari.
Yes.
No? At sa aking pagtingin, ano ha, sa aking pagtingin, medyo may malalang krisis tayo sa bansa. No? And I'm just hoping and of course we are praying na sana ay gabayan ang presidente, no? Gabayan ang presidente ng ano ng ng matinong pag-iisip at malawak na pag-aanalisan para makita niya at makapagbigay siya ng desisyon, ng tamang desisyon.
Mm. Mm.
Ang nakikita ko, no, ayokong umatake sa gobyerno hangga't maaari.
Yes, oo.
Subalit hindi maiwasan na magsalita ako laban kay Speaker Martin Romualdez.
Mm.
In view of his association, very, very clear association with these three communists inside Congress. No? Ito po ang punot dulo. At kung ako po itatanungin, ang aking unsolicited advice sa Presidente, Mr. President, para po ma-defuse ito, wala pong ano, wala pong, wag po kayong makikinig sa mga salita na nagkakaroon ng destabilization campaign. Hindi po. Wala po. Ang destabilization ay nanggagaling po nasa Kongreso mismo.
Yes, oo.
Nung araw, nung kami nagsasalita, nung kami, when we were chanting, no, mga anti-US imperialism slogans, no, yung mga anti-Marcos, Marcos puppet diktador tuta.
Yes, oo, yan palagi kong naririnig noon, eh.
Nagsimula, yes, nung nagsimula yung mga slogans na yan, nung 1969, no, Marcos puppet diktador tuta. Maliwanag na maliwanag po yung kontradiksyon, yung bakbakan sa pagitan ng kaliwa at ng kanan, no? Walang sabwatan, talagang bakbakan, no? Ibig ko sabihin, yung aming pag-atake nung araw kay Ferdinand Marcos ay lehitimo, legitimate in the sense na pag-atake yan sa pagtingin namin na kalaban namin sa uri, kalaban ng sambayanan, kalaban ng taong bayan, at kaya kinakailangan bagsak. Ngayon po, tama sinabi niyo, tahimik ang mga komunista.
Yes, oo, tahimik.
Wala silang ano, na, wala silang, nawala yung anti-imperialism slogans, no?
Wala silang say. Yes, oo.
Oh, nawala. At hindi sila kumikibo. Hindi sila nagbibigay ng anumang opinion tungkol dito sa mga karagdagang base militar na nagkalat na ngayon sa ating bansa na nakakatakot.
Mm.
Sapagkat
Mm, totoo po yun. Which is yan po ang pinaglalaban niyo noon, yung base militar, 'di ba?
yes, oo.
Mm.
At matagal, madugo bago, at kung hindi pa sumabog ang Bulkang Pinatubo <laughs> ay hindi iwanan ng Amerikano yung ano, yung Clark, di ba?
Pinatubo. <chuckles> Oo.
Oo.
Mm.
So yan po, kitang-kita yan. At they're not even attacking President Marcos, no? Bongbong.
Mm.
Itong mga to, no? Tahimik sila, no?
Mm.
At bakit hinahayaan sila? Imagine Sila ang ginamit para atakihin si Vice President Sara Duterte. Doon mismo sa loob ng Kongreso.
Yes, oo.
At inatake yung kakarampot na ibinalatong pera mula sa Presidential Fund, mula sa pondo ni President Bongbong kay Sara, no?
Mm.
Na kinwestiyon nila, no?
Mm.
Na hanggang sa sabi ni VP Sara, hindi bala, hindi ko kailangan ng intelligence fund. Sapagkat yun, alam nila na yung pondo na yun ay gagamitin laban sa kanila, no?
Yes, totoo, oo.
Gagamitin laban sa kanila at sa mga namumuno sa gobyerno ngayon. Bakit naman po kami hindi mapapalapit kay VP Sara sapagkat siya ang nangunguna laban sa CPP-NPA.
Yes, totoo po 'yan.
Ako po talaga personal advocacy ko yan.